Uy, ikaw pala yan. Ah, kumusta? May bago akong tips para sa inyo. Handa ka na ba? Dapat lang. Excited na ako. Excited na akong i-share at malalaman mo. Sige, usap tayo. Hay, mas maganda ang laging handa. Dahil ika nga sabi nila, ang laging handa ay nalalayo sa mga sakuna. Mahilig ka bang manood sa o nakikinig sa mga balita or impormasyon, tips? Halimbawa na lamang dito ay ang sa TV, sa dyaryo, at Facebook, Instagram, YouTube, at iba pang mga source ng impormasyon na nakikita or naririnig natin. Ang tanong dito, naniniwala ka ba kaagad? Sa pagkakaalam ko kasi, maraming mga fake news na kumakalat ngayon. Tama ba ako? Upang maiwasan natin ito, para sa akin lamang to ha, nasa sa inyo na yan kung maniniwala kayo sa akin o ano ang inyong mga komento tungkol dito. Ang sa akin lamang ay dagdag kaalaman para sa inyo nang sa ganun ay maiiwasan natin ang mga maling akala. Simpleng-simple lang ang dapat o ang inyong gagawin. Mag-imbestiga, mag-usisa, mag-research, magtanong sa mga eksperto tungkol sa mga nalalaman nating mga impormasyon. At doon, ikukumpara natin o ikunik-kunik natin ang lahat ng mga ito bago natin paniniwalaan at bago natin i-apply, di ba? Upang maiwasan ang mga maling akala at mga fake news. Naintindihan ba natin? Klarong-klaro ba? Very good. Yun lang.